Nararapat dito ay ganito, putulin. Kita nyo, ang payat na yan, hindi ko na yan inalagaan. Dahil sobra, baba ang kuha sa merkado. Tapos bibenta nila ng mahal. Sila yung kumikita sa produkto ko na pinaghirapan ko. Kaya ito na lang ang gagawin ko. Yan. Puputulin ko na lang. Ang bihirang buhay to. Sana makita ito ng gobyerno. Hindi madali. Yung pinagdaanan ko, binuhos ko na lahat. Lahat ng oras, trabaho. Tapos pagdating ng anihan, pag nakaharvest na ako, babaratin lang sa merkado. Kaya ito, ubusin ko na lahat. Ubusin, ubusin. We, di nga. <laughs> Nagdadrama eh, no? Hindi bagay, di marunong. So, biro lang po yan, no? Huwag niyo seryosohin. Kunwari, acting-actingan lang to, no? So, may purpose ho talaga, may dahilan kung bakit ko pinutol itong aking pong papaya. So, ang dahilan dyan ay meron kasi akong tanim na pakwan dito sa ilalim na kahiliran ho yan, buhay na, nakatubo na. So, ang pakwan kailangan ng full sun, no? Ayaw nito na maliliman. Nang sa ganun ay makaka tubo ito, no? Ng maganda. So, yung papaya, kung mapapansin nyo, payat. Kasi sa loob ng 2 buwan, hindi ko na yan inabunuhan. So, 2 months ago ay nagplano na ako na ano ang gagawin ko sa aking papaya. Dahil itong papaya na to, higit isang taon na to eh, no? 15 months to be exact. So, medyo matangkad na rin talaga. Pero wag ka, dami ko na na-harvest dito. Nung kasiglaan ng papaya na to, dami rin bunga nito. Kumita na rin ako dito ng 5 digit. Kaya ang laki ng tulong sa tanim na ito sa akin. Dito. So, naisip ko na gusto kong bumata ulit yung aking papaya. So, isa sa ginawa ko dito, meron akong mga papaya na tinumba, no? Yun yung technique na ating pong sinubukan. So, yun yung isa sa ginawa ko dito. And yung iba naman, halimbawa yung mga pinagpuputol ko dito, eh meron na din po kasing sakit, no? Kumbaga may fungus na ho sa taas. Yung puno nito ay nagka-fungus na rin, no? Yung sa ibabang parte ng puno. Kaya naisip ko, putulin na lang at pasangahin. So habang magpapasanga ako, sayang kasi yung oras na hintayin natin eh, within 2 to 3 months din yan, no? Bago tayo makapagpa bunga, no, dun sa sanga. Ay tataniman ko na lang ng pakwan, no? So dahil yung kabuuang area ko ngayon, no, nasa isang hektarya, eh magtatanim ako ng pakwan. So isasama ko na rin itong papayahan. Eh maraming puno din po yung maitanim ko dito. So sayang din, no? Kaya para magamit ko yung space habang naghihintay na makarecover yung papaya. So tinatawag itong rejuvenation, no? Na yun na nga, papasangahin natin. So bubuhayin natin ulit, no? Mabubuhay pa rin yung papaya ko dito. Eh malalaman nyo yan. So i-update ko kayo once na kung ano man po ang mangyari. Kasi ngayon nakafocus muna talaga lahat ng energy ko dito sa pakwan. So yung papaya na yan, follow na yan, no?
Kumbaga, hitting two birds again, no? With one stone, yung principle natin dito. Kaya, so abangan nyo yan, no? So, walang drama-drama dito. Talagang nakaplano ko yan. So, yan. Tingnan natin. Yeah.